Carlo Aquino ibinahagi ang magagandang sandali kasama si Enola Mithi noong Agosto 23, 2024. Nagbigay saya si Carlo Aquino sa kanyang mga taga-subaybay sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga heartwarming na larawan ng kanyang bonding moments kasama ang anak na si Enola Mithi sa Instagram. Ipinakita sa post ang ilang magagandang snapshots ng mag-ama, kasama ang isang touching na mensahe mula kay Carlo: “Ang mga araw, linggo, at buwan ay mabilis na lilipas. Ngunit palaging magiging maliit kong prinsesa ka.” Paano ipinapakita ng mensaheng ito ang malalim na ugnayan sa pagitan nina Carlo at Mithi? Binanggit ni Carlo ang kanyang asawa, si Charlie Dizon, na kumuha ng mga magagandang larawan na kumukuha ng kanilang espesyal na mga sandali. Ang update na ito sa Instagram ay lumabas 2 buwan lamang matapos ang mga katulad na larawan na lumabas online, na nagpapakita kay Charlie at Mithi na nag-enjoy sa kanilang araw na magkasama. Noong Hunyo 23, 2024, ibinahagi ang mga larawan ni Charlie at Mithi na nagda-dine sa isang alfresco na restaurant, kung saan si Mithi ay nakasuot ng cute na asul na outfit. Ang isang espesyal na sandali ay na-capture kung saan hinalikan ni Mithi si Charlie sa pisngi. Ipinapakita ba ng patuloy na pagbabahagi ng mga sandaling ito ang masayang relasyon nila? Sa isang panayam noong Enero 2023, ipinaabot ni Trina Candaza, ina ni Mithi, ang isang kondisyon hinggil sa pakikisalamuha ni Mithi sa mga bagong partner ni Carlo. Humiling si Trina na huwag ipakilala si Mithi sa mga bagong partner agad-agad upang mapanatili ang katatagan sa buhay ni Mithi. “Respect na lang muna sa akin na huwag muna ipakilala si Mithi sa mga panibagong partner," sabi ni Trina. Paano nakaapekto ang kondisyong ito sa pakikisalamuha sa pagitan nina Carlo, Charlie, at Trina? Naging publiko ang relasyon nina Carlo at Charlie noong Disyembre 2022 at ikinasal sila noong Hunyo 9, 2024. Gayunpaman, ibinunyag ni Trina na hindi inanyayahan si Mithi sa kasal dahil hindi humingi ng pahintulot si Carlo para sa kanyang pagdalo. Iniulat ni Ogie Diaz na hindi nagtanong si Carlo kung maaari si Mithi na maging bahagi ng selebrasyon, na nagdulot ng kalituhan at spekulasyon. Naging sanhi ba ito ng hindi pagkakaintindihan o tensyon? Sa kabila ng mga nakaraang isyu, patuloy na ibinabahagi nina Carlo at Charlie ang kanilang kasiyahan at pagmamahal sa isa't isa at sa kanilang pamilya sa social media. Ang kanilang mga kamakailang post na nagtatampok ng kanilang buhay pamilya, kasama ang kanilang pagmamahal para kay Mithi, ay nagpapakita ng kanilang dedikasyon sa isa't isa at sa kanilang anak. Makakatulong ba ang mga pampublikong pagpapakita ng pagmamahal na ito upang maipakita ang isang nagkakaisang pamilya?